Ayan guys, dahil, dahil nandito naman kami sa talyer at pinaayos ni Bossing ang kanyang sasakyan para solid ang pagtakbo. Kaya pinalitan ng ang buong gulong ang sasakyan niya. Ayan, tingnan natin. Ayan guys, pinalitan ng buong sasakyan niya. Ayan, pinamaneho, pinatanggal yung mga dumi, saka yung mga gulong. Ayan, kariton. Ayan. Ayan oh, ang galing oh. Kikita nyo naman paano ipasok yung gulong. Yung ano, pagtanggal ng ano, yung ano niya, bakal sa loob ng gulong, paano matanggal. Ayan. Napakagaling yung gawa nito. Solid na solid ang pagtanggal guys. Kaya lahat guys na gulong ay pinalitan ng bago para ang pagtakbo namin ay solid na solid. Ayan po si sir, oh. Ayan po yung may-ari ng sasakyan. Ayan, asawa po ni Madam Loida. Ayan po. Solid na solid po ang pagtakbo nito. Ayan, ang ganda tingnan.
Ha? Ha? Ito ang balog niya. Ha?